Sa YouTube.
Small nails with
Small, big.
Kakaibang kuko. Malaman. <laughs> Ay, sira na din to.
Mama, malamang na dugo.
Anak. Ha?
Malamang na dugo.
Nung una niyo akong ano, linisan, di ba binidyo niyo?
Eh.
Hmm.
Sinend ko sa kanilang lahat. Ayan. <laughs> Meron pang isa hindi ko nasasama si Mimi.
Yeah.
Yung toilet.
Easy.
Sakit po?
Hindi po.
<laughs> Easy. Ganon. Tapos, hey. Poison na, hey, ganon.
Pag nakita mo, isend mo dun sa... <laughs>
Hey.
Meron pa.
Nang tunog ng A.
Ang liit ng kuko mo, Pili.
A. Nang tunog ng tunog ng ang tunog ng
Oo nga, ang liit, ang cute tingnan, pero ma lintik naman ng ano, ang lalim.
Hindi maikot, naikot.
tunog.
Hmm.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Ang tunog ng E.
Nakadikit yung pinakagilid niyan.
Kaya nga.
Sa, sa ano,
Parang kuko mo, Han.
Tunog ng
sa skin.
ganon.
May nail fungus ka ngayon eh.
Tunog ng U. O. U.
Eh, ayaw mag ang...
Oh, oh, ay, ah! Ay, ay, ay.
Ayan, oh. Hmm. Ayan yung... Ay! Ala.
Ala, naku.
Naku, ooperahan na nga yan.
Ate, ingat ka.
Masakit, ma'am?
Hindi, baka lumabas ang tren dyan, te.
Masakit na makate.
Eh, pagaling na yun. <laughs>
Hmm.
Ano ng pangalan ko ulit?
Puto niya. Mochi.
Asa si, nice?
Ay, hindi.
Ah, yung Mochi!
Ay, hindi pala mochi.
Asa si Mochi?
Wala.
Where's Mochi?
Lumayas. Lumayas. Di ba, ma?
Ay, hindi ko alam.
Joke lang, hindi siya lumayas. Nandun siya sa baba. Ay, sa taas. Sa second floor.
Ayan, yan.
Alam mo, pinapatabi na sa'yo yung ano mo, hindi mo tinatabi. Mamaya mag-uusap na kayo ng mama mo.
Ah, hindi lang kami mag-uusap. Sobra-sobra.
Mochi!
Balikan ko yan.
Saan ka na?
Isa pa lang yan, ha? Isa pa pa lang.
Mm-mm.
Mm.
Isa, mas matindi pa. <laughs>
Ay, dito pa.
Ay, ito si Mochi. Eto ako, eto ako. Yun na, sumagot na si Mochi. Di mo narinig.
Mochi!
Nasaan na?
Sakit, ma'am.
Sabi niya, hanapin mo ako.
Pinalayas mo.
Hindi mo ako makikita.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ay, Mochi, Mochi! Mochi, Mochi!
Gigil na gigil ito.
Mochi, bakit hindi ka nahahanap talaga? Hindi ka makikita.
Pinarang
Uy!
Oh.
Ata!
Walang Diyo.
Mama, pwede ka pala pera.
Sabi, small but terrible.
Asin, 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 asin. Masarap ang asin, asin, asin.
Sakit po.
Okay lang.
Ay, sorry.
Gawa tayo to the canteen with the canteen.
Ang cute, no? Yung kanyang kuko, ang cute.
The candy.
Pero yung pala napaka, nakakatakot yun sa dami ng...
Sa dami ng ingrown.
Hindi masakit?
Anong tunog ng ulit letter B?
Konti lang po.
Anong tunog ng letter A?
Ah.
Hindi ikaw ginawa sa sarili.
Kasi nakakonsentrate si ma'am, Atina. Kaya hindi ka masagot.
Ayaw maniwala, teacher din ako.
Oh my gosh. Oh my gosh. Eesh.
Tingnan nga.
O ano? Pakita mo yung ano, certificate ng pag-graduate mo, Mars. <laughs>
Wala akong picture.
Dapat mag-picture eh.
Ha?
Required daw po yun.
Dapat mag-picture.
Dapat ng picture.
Picture?
Oo nga naman.
Hindi ako mahilig mag-picture. Ang pangit ko kasi, pipicturean pa, kakalat pa yun.
Grabe, ang kapal niyan. Oh, ayan, tingnan mo.
Diba?
Diba?
Nagalit.
Gaano kalaki.
Okay, sa'yo.
Yan, nagalit na si mother. <laughs>
Sino? Pag nagagalit, paluin ko.
Ay, si ma'am.
Nagagalit si Lola yung nagagalit.
May nagagalit daw.
Joke lang, ito naman hindi ko papalo.
Joke lang daw.
Joke naman eh.
Kasi lola siya, di ba po?
Papa.
Lola, masakit ma'am.
Hindi.
Kaya nga, bakit? Tama ng pangalan ko. At sina ang maliit. Hindi ka kasi nag-aaral ng mabuti. Dapat maaral ka dapat.
Ano, gadget ka kasi ng gadget.
Mama, sino ang nagagalit? Bakit nagagalit si Lola?
Kanino po?
Si Lola.
Kanino nagagalit?
Si Lola nga!
Oo nga po. Ah, si Lola. Eh kasi si teacher, ang dami niyang ingrown tsaka dry skin.
Opo.
Hindi niya tinatanggal kaya nagagalit si Lola.
Ay na. Lola na yan.
Opo.
Kaya pala eh.
Check it, ma'am. Last na to.
Hindi.
Medyo may kirot-kirot na yan kasi may inaano ko na eh. Dinidiin ko na eh.
Mama, hindi ako nagpasuway sa school.
Hmm. Talaga ba?
Opo, hindi pa ako nagdaldal doon.
Meron pa, ma'am.
Hindi ka nagdaldal doon. So, dito ka nagdaldal ngayon. Dito ka nagpasaway ngayon.
Huwag kang iinom ng tubig. Mapapasma ang nguso mo.
Yan.
Mama, inubos ko tubig ko pa rin.
Very good yon. Para?
Hindi ka napapaos?
Para?
Para magaling.
Wala yung ano ni ano ni
Ganon. Di ba?
Po.
Tama yung salita ko, Mama.
Si Saffron.
Hmm. Sakit, ma'am.
Hindi na.
Meron pa eh. Mga dry skin na lang.
Diba? Ang daming dry skin, no?
Sabi sa'yo, ninety percent dry skin yan. ten percent kuko.
Pero dito hindi nag-aano. Dito lang talaga sadya. Marami.
Yes, yes, on.
Hindi pa naman masyadong affected ng fungus.
Mama?
Hmm. Dito sa part na to, ma'am.
Mama, yun ay school.
Nagsisimula na yan yun yung mga stripes-stripes na yellow.
Hmm.
Starting na.
Mama, yun, yun, naglalaro ko sa school, saya na saya ka?
Po. Siyempre.
Bakit? Mabait ba yung teacher mo?
Siyempre.
Siyempre.
Alam mo, yung teacher ko, hindi...
Nag, nagkakwento ka ba kay teacher?
Siyempre.
Athena, yung teacher ko hindi mabait.
Ah.
Kasi pagka, ano, pagka yung estudyante ay madaldal, ibinibilad niya sa initan.
Hindi magaling ang teacher mo pa?
Kilala ko ba yan? Si Mambaw ba yun?
Ayan, ma'am. May sinasabi na siya, ma'am.
Ano na?
Ano na?
Yung teacher mo ko, hindi magaling?
Hindi magaling.
Hindi.
<laughs>
Na-realize kong hindi siya magaling nung ano.
Nung binalad kay sa... <laughs> Ay, naku.
Hindi talaga dati naman ang mga sanction ng teacher eh, no?
Opo.
Oo.
Bo?
Subok ko din po yun.
Tino naman ng mga estudyante daw.
Ay, oo naman. Ngayon, tinan mo naman ng mga estudyante.
Nangungurot ng singit, nagaganto ng patilya, oh.
Maarawan lang ng konti eh.
Stress na, anxiety na,
Diba?
Dati.
depression na agad.
Hmm.
Ngayon eh, mapag masigawan mo lang estudyante eh. Ano daw, yung anak daw niya eh, sino,
Dati noon,
Na-depress. Na-depress na, oo.
nade-depress. Hmm?
dati noon, ang mga estudyante takot sa, sa teacher.
Mama, ang ingay darating sa bahay.
Ngayon, kabaliktaran na.
<laughs> Oh.
Ma, ang ingay ko sa bahay.
Mm, sige, sabihan mo sila, wag nang maingay. <laughs>
Tahimik ka sa school.
Naglilinis ka na nga eh. Mamaya matusok yung dry skin.
Hmm.
Ron.
Sige.
Nga naman, baka nga naman matusok yung dry, yung dry skin.
Atina, patahimikin mo yung maingay.
Sino? Ayan.
Si Mochi.
Si ma'am.
Tigil ka na po. Mamaya matusok yung dry skin mo.
<laughs>
<laughs>
Ingay mo eh.
Tahimik na nga ako eh.
Oh, kala ko ba tatahimik na?
Parang talaga ako nabulong.
Kantahin mo nga ako ng salamin.
Hmm, sige.
Kantahan mo nga ako ng salamin. Yung kay Bini.
Tigas niya.
Dali.
Tara, kami kayo sa nasa kanyang tunay, ano pa?
Alam, alam mo ba ang sayaw nun? Alam mo ang sayaw nun?
Ellen.
Yung salamin. Mahiwagang salamin. Ano? Mapapa-TikTok pa nga ako. Ayoko nga magpakita dun sa anak ng kumare ko.
Pataktak lang, pataktak kayo.
Ito kami mapapa-TikTok ng salamin. Salamin, salamin.
Tanggalin ko na to.
Sabi, tita.
Patak kayo eh.
Mag-TikTok tayo. Kaya hindi muna ako
Kaya lang parang...
Pataktak ng pataktak kayo.
magpapakita sa kanila. Ha?
Sakit, ma'am.
Pataktak ng pataktak kayo.
Hindi.
Grabe yung ano, kapal ng kuko niyo ba?
Hmm.
Maliliit ang kuko niya.
Papasok.
Opo. Tapos si, ano po kasi sira na ito.
Candy!
<laughs> Sirain mo na ang tuluyan.
Talaga, ma'am.
Saka mo na nakapraso.
Nakakatakot i-push eh. Ang kapal ng kuko kasi. Hmm. Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Mama? Sinong love ni Mama?
Si Bibi.
Sino pa?
Hmm.
Anak lang ha?
Hmm.
Anak lang.
Sinong love ni Mama?
Si Bibi. Sakit, ma'am.
Sino, sino pa?
Hmm.
Doble yan, ma'am.
Sino pa?
Sa loob.
Sino pa?
Mm.
Sino pa, ma?
Si ate, si brother.
Si Kochi.
Mochi.
Ta, si Chuchay, si Mateng, si Putol, si Bute. Yan ang kapatid ko.
Hmm. Opo. Sorry, ma'am.
Si Chuchay pa. Pag hindi pang maingay pala kayo sa akin.
Sakit po, ma'am.
Ito,
Hindi.
Sakit.
magdadrive ako.
Oo.
Hmm.
Mama, wag ka na maingay. Eh?
Buti nakakatulog siya sa tanghali, no? Pag ganyang hyper. Hindi yan ano to.
Opo, mamaya. Mamaya tutulog yan. Hintantay lang niya yung kuya niya.
Seven.
Parang kamukha kayo eh.
Sino?
Siya.
O magkamukha na tayo. Ito kapatid ko. Ito kapatid ko pangalawa.
Yun na.
Sino magkamukha sa amin?
Ito.
Nanay namin.
Nanay.
Um, kapatid ka niya.
Nanay ko.
Tapos kapatid niya.
Opo.
Hmm.
Ah.
Ano kami daw magka...
Tapos to kapatid namin.
Ano kami daw magkamukha. <laughs>
Hmm.
Huwag ka na mag...
Ah, purong babae lang.
Siyempre.
Ayaw nila sa lalaki.
Nasa labas. Kapatid din namin yung nasa labas. Kapatid sa labas.
Huwag mo itong pakainin masyado ng Chocabi.
<clears throat> Ba't, ma'am? Ubos na yung ngipin?
Hindi, nakaka-hyper kasi.
<laughs> Ay, nako. Totoo po. <laughs>
Oo, nakaka-hyper kasi. Tsaka nakakatamilmil sa ano.
Naka-hyper kasi yun.
Ako nga kumakain ng chocolate.
Kain, ang kain ng bata.
Hindi ako nagha-hyper.
Hindi naman siya tamilmil kumain.
Mm.
Ah, pinapakain lang po namin. Opo, pag may chocolate kumakain. Pero bago namin siya pakainin, sinisigurado muna namin kumakain siya ng kanin.
Nakakatamilmil kasi ng kain yon.
Mm.
Ano nakakatamilmil, ma'am?
Nakakahina kumain.
Awa na, ano, walang
Walang gana.
Oo, walang gana.
gana.
Oo. Kaya nga po ganun ginagawa ko eh. Pakainin ko muna ng kanin.
La, tama.
Sino ba namang hindi ano eh, pag inabutan ng chocolate, sa kanya
Mama, y- di ba?
po. Hmm.
Tapos, yung panaginipan ko, ride si Papa, ride si Papa, ride si Papa.
Hmm. Ha? Ano po? Kumay.
Nag-drive.
Tapos, up, nalaglag siya.
Hmm. Hala.
Ako yung nag-drive na lang ako mag-isa.
Ikaw na nag-drive?
Nag, tapos, tapos nalaglag ako.
Hmm.
Hindi ikaw sinama.
Tagal nyo na rin. forty-five minutes ang isang kuko mo.
Grabe ka naman.
Ano ka din?
Mas mahirap, mas, mas mahirap pa malinisan yung
forty-four lang.
Natutulog na nanay ninyo.
ganyang kaliliit.
Huwag na kayo maingay.
Nagawa nanay niyo, huwag na kayo maingay. Grabe talaga.
Sorry, ma'am.
Yung ano niya, yung kanyang pagiging hyperactive, yun yung daldal. Iba naman, ang likot, takbo ng takbo, lahat na lang,
Mm, likot. Yung iba likot.
Takbo, takbo.
ano.
Tayo ay tumakbo. Tumalon, tumalon. Tayo ay tumalon. Tumakbo, tumakbo. Tayo ay tumakbo.